Maulan na morning, guys. Nagluto kami ng almusal. Yung kumakain na ng pansit canton lang luto natin kasi kami makakalabas dahil umuulan. Pakita ko sa inyo guys ang luto ko pang isang pansit canton. Yan.
So for today's video guys, ito lang na inuulam namin.
Gluluto tayo ng pansit canton para sa ating almusal.
Lalo na kasi pag tag-ulan, mayroon naman kaming stock na konti na pansit canton.
Kasi hindi tayo makakalabas dahil malakas ang ulan mula pa kagabi. Sabi kasi daw may bag.
So yan na lang mabilis nating maluluto. So dyan, syempre nagluluto tayo ng pansit canton. Minsan ang uulamin namin noodles lang kasi malayo kasi kami sa palengke. Ngayon, pag tag-ulan, talagang mahirap lumusong sa ulan kasi lalakarin pa ng mga 10 minutes to 15 minutes ganon. Eh, tinatamad akong lumabas kaya may nabili naman ako kahapon na pansit canton at saka noodles, pero tipid na tipid kami. So, ang inuuna namin ay yung pansit canton. Tig-isa kami ni Rice Win. So, yung kanya ay hindi maanghang. Yung sa akin ay maanghang. So, inuna ko yung niluto yung kanya kaya kumain na siya. So, yung sa akin kasi, gusto ko kasi sa mga pansit canton ay medyo maanghang.
Maanghang na to, anak.
Yung sweet and spicy kasi para gusto ko kasi yung medyo may maanghang-anghang sa pagkain, lalo-lalo pag mga instant at sa mga, halimbawa, yung mga ano din, yung
Anghang din sa Dami. Pareho lang yan, Win. Tig-isang pansit canton. Pareho lang yan. Una ko lang luto sa'yo kasi maanghang sa akin.
Ah, unti lang sa akin.
mga sausawan, gusto ko rin yung may maanghang.
Ay, malaki sa'yo. Malaki yung
Hindi,
Kaya ang
sa'yo.
pareho nga lang yan kalaki.
binili ko, tig-isa kami, kanya ay ano, kalamansi, tuyo mansi, tapos sa akin yung maanghang. So, yun lang yung inuulam namin. Yung iba sa pang-snacks lang nila yan, pero sa amin ulam na yan guys, kasi nagtitipid ako talaga dahil syempre, mahirap hanapin yung pera ngayon, kaya yan lang muna yung ating mababudget. Minsan naman kapag medyo may extra kami talaga, medyo maluwag-luwag, so bumibili naman ako ng mga karne or isda sa palengke. Hindi kasi kami makapag-stock ng mga fresh na pagkain kasi wala naman kaming ref dito sa apartment. So wala talaga kaming gamit dito na mai-stockan sa mga pagkain. Maliban na lang sa mga instant, mga dilata, mga ganyan, mga noodles, mga cup noodles. Yan lang yung pwede naming i-stock kasi hindi nasisira. Pero yung mga karne, mga isda, gulay, hindi talaga kasi wala kaming ref.
Dami naman.
Malalanta kaagad bandang hapon.
So, yan yung ulam namin. So,
Guys, ang ating almusal.
Yan yung aming almusal.
Maanghang na pansit canton at mainit na umulan pa rin kagabi pa to, guys.
Tuloy-tuloy pa rin talaga yung pag-uulan, guys, mula pa kagabi.
Ang lakas ng ulan.
Kagabi sobrang lakas ng ulan. Akala namin nga ngayon may pasok. Kaso, nag-announce na na walang pasok kasi tuloy-tuloy yung ulan, malakas yung ulan, yung mga sampay ko hindi na natutuyo.
Pumapasok dito. Talaga matutuyo ang aking sampay.
Mula pa yan nung Friday.
Kasi
Kasi wala din kaming washing, guys, wala din kaming dryer.
wala kasi akong sampay, wala akong dryer.
Kaya natutuyo lang siya sa hangin at sa ano ng init kapag may init.
Ay, lakas ng ulan. Kagabi pa to, guys. Bagyo daw kasi, bagyong Enteng.
Kaso kapag tag-ulan, hindi talaga siya matutuyo.
So, yun.
Kasi pumapasok din minsan yung ulan.
Ano si Noel kumakain pa.
So, ayan, kumakain na kami ni Rice Win.
So, kakain na tayo, guys.
So, yan lang yung aming almusal for today.
Kaya na tayo
Pero okay na rin naman kasi sa iba nga.
Meron kaming kunting saging.
Dati nga guys, yung ulam namin ay yung isang
Dahil
Buti mo nakabili na tayo ng mga pagkain kasi uulan pala ngayon.
noodles, <clears throat> hati-hatiin pa namin yan guys. Marami kasi kami nung araw, nung medyo maliit pa kami.
Kasi nakabili tayo kagabi.
So talagang binabudget namin talaga yung ulam. Alam mo yung dalawang noodles, sabawan namin yan ng marami. Maraming sabaw, malaking kaldero para lang magkasya sa aming magkakapatid. Kasi 12 kaming magkakapatid guys, nung maliit pa lang kami. So talagang tipid na tipid yung mga magulang namin kasi sobrang hirap ng buhay.
Naman, parang maubos ko yung kanin mo pero may natira parang ganyan.
Yung papa namin nagtatanim sa bukid.
Pag naubos ko yung kanin, ma, tapos may pa natira pansit canton, pwede pa ba ako makapansit canton?
Tapos yung mayroon naman kaming mga gulay-gulay, kaso lang minsan pag lagi-lagi na talaga yung mga gulay, nakakasawa din.
Oh.
Kaya minsan bumibili yung papa namin ng noodles, dalawang noodles. Yung quick chow pa nga yung dati guys, yung pinakamurang noodles dati, yung tig 3 pesos lang yung dati, or 5 piso yata yun.
<clears throat> Ano?
So ayun, tapos kailangan naming pagkasyahin yun sa aming lahat para mayroon lang kaming ulam.
Akala ko sa'yo nakatingin. Wala naman sa akin.
So marami lang siyang sabaw, tapos dinadagdagan lang namin ng
Kaya tapos na eh, patulog ako.
Hindi naman ako
asin para maging timplado pa rin kasi pag maraming sabaw, tumatabang na yung timpla ng noodles. So para lang makakaraos kami sa pagkain na mayroon kaming ulam,
Ate mo sa'yo lugar yun, kuya.
Eh, abot pa dito.
syempre, dinadamihan namin ng sabaw para magkasya.
Paano ba lugar pala yun?
Kasi,
Hmm?
yun nga, sobrang hirap ng buhay.
Saan yun?
So ngayon, medyo okay-okay na.
Hmm.
So yung isang pansit canton ay isang tao na.
Yung bamboo.
So ayan,
Saan
<clears throat>
tig-isang pansit canton kami dyan ni Rice
nga pala yun?
Hindi ko alam.
Win. Kasi yan lang yung ulam namin. Then, may nabili ako kahapon na saging.
So, yan na lang kasi walang sustansya yung ating pansit canton dahil processed foods na yan. So, kailangan natin pa rin ng balance. So, mayroon tayong tatlong pirasong saging. So, kasya pa yan hanggang mamaya. So, kapag ka kasi syempre masama yung panahon, nakakatamad lumabas. Kaya mas maganda din talaga yung mayroon kang stock sa bahay. Kasi Pagka in case na masama ang panahon, mayroon ka kaagad magagamit, diba guys?
Lagay mo na sa gilid.
Pero syempre, kunti lang din yung stock namin kasi wala nga naman kaming pera na medyo marami kasi trabaho ko lang guys ay on-call cleaning. Minsan din tinatamad na rin ako mag-service, lalo na pag malayo. Kunti na lang yung matitira sa sasahurin ko dahil pamasahe ko malayo. Kaya nakakatamad na rin. Pero minsan naman din, mayroon din namang tumutulong sa amin. Nagbibigay-bigay ng kahit kunti na tulong as charity ni Winwin sa pag-aaral at sa akin. So, malaking tulong din yun para sa amin, guys. So, kapag ka, halimbawa, wala akong linis, wala akong clients, so, mayroon pa rin kami kahit papaano na natitipid na mababudget sa bahay. Kasi, nagtatabi din talaga ako kapag ka mayroon kaming extra. Kasi, yun nga, pagka ganitong panahon na bagyo-bagyo, wala ka talagang magagamit kung hindi ka nagtatabi-tabi. So, kailangan talaga kapag ka mayroon kang extra, magtabi ka ng konti at magbili ka ng konting mai-stock sa bahay na makakain in case na masama yung panahon, tag-ulan, diba? Kasi mahirap kasi labas ng labas kapag tag-ulan, lalo na kumukulog, kumikidlat din. So, mas maganda stay at home na lang muna tayo. So, tiyaga muna tayo sa mga instant-instant. So, minsan, nag-stock din ako ng ano guys, itlog. Bumibili ako ng isang tray na itlog kasi pinakamasustansya din yung itlog at pinakamura din. So, minsan na hinahalo ko yung itlog sa noodles, sabaw noodles, tas may itlog para balance siya kasi instant yung noodles plus mayroong itlog. So, masustansya pa rin siya kahit papano. Then, minsan, nag-scramble egg kami or sunny side up para mayroon kaming maayos-ayos na ulam. Pero, kadalasan guys, na biniluluto ko kapag maganda yung panahon, so nag-aadobo ako kasi yung adobo ay matagal masira, aabot pa ng hanggang kinabukasan, kahit aabot pa ng 3 araw, pwede pa, hindi pa siya masisira. So, ayan, tapos na tayong kumain. So, ngayon, maghuhugas na tayo ng Pinggan, syempre, yung ating mga pinagkainan. Ayan. So, yung mga pinagkainan namin, guys, yung mga halimbawa, yung mga buto-buto, yung mga tira-tira, hindi ko binibigay <laughs> sa mga pusa sa labas kasi minsan kasi nasasanay na sila na pumupunta dito sa labas sa pinto namin. Kaso dito na rin dumudumi, nakakainis ako maglilinis kaya hindi ko na nilalagyan. Mga gala lang din naman yun. Yan. So, maghuhugas na tayo ng ating mga pinagkainan. As usual, syempre tayo mga nanay, after natin kumain, kailangan nating linisan yung ating mga pinagkainan. Tayo lang din magliligpit. So, maghuhugas ng pinggan. Minsan, ini-stock ko na lang din yung mga ano namin, mga pinagkainan namin. Hapon na ako maghuhugas kasi tinatamad din akong maghugas ng hugas. Pero syempre, dahil nga gagamitin ko rin yung lababo, so, hinuhugasan ko kaagad yung aming mga pinagkakainan, guys. At after nyan, syempre, maliligo. Kailangan natin maligo dahil nga yun naman yung mga gawain natin araw-araw. Then after pala namin, guys, halimbawa, tapos na ako sa bahay, sa mga gawain bahay, nakaligo na. So mag-iisip na ako kung ano yung pwede kong i-video at kung ano yung pwede kong i-content sa susunod kasi talagang kinakareer ko na talaga yung pagba-vlog. Kasi nakakatulong din talaga din sa amin, guys. Isa din kasi yan sa extra kita ko. Hindi kasi pwede na aasa lang ako dun sa charity ng namin dahil paano kapag nagsasawa na siya, so wala na kaming support, 'di ba? So talagang nag-isip ako kung paano ako kumita. And then, nag-upload ako, nag-vlog ako sa YT, sa FB, tsaka sa TikTok. Nag-a-affiliate din ako sa TikTok, guys, at nag-iipon na rin tayo ng mga commissions na sa ating mga napopost na mga video. Madali lang pala mag-affiliate, guys. Next time, ituturo ko sa inyo kung paano kasi malaking tulong din talaga. Alam mo, 2 araw lang, kumita na rin ako. Diba? Pagpo-post lang. So, isang linggo nakakaroon na ako ng commissions, 'di ba? So, talagang malaking tulong yung pag-a-affiliate. Yan. Then, so, syempre, kailangan talaga mag-isip tayo kung ano yung pwede nating gawin. Lalong-lalo na tulad ko na solo parent, walang support yung asawa, yung tatay ng anak ko, hindi nagsusuporta sa amin. So, kailangan ko talagang kumita. Kailangan ko talagang kumayod, guys. So, nag-isip talaga ako kung paano ako magkaroon ng income kahit nasa bahay at nag-aaral din ako. So, ito lang, guys. Thank you, thank you guys sa inyong suporta. Thank you for watching. Bye-bye!